May charger na to, wala pa?
Wala pa. Pero okay naman yan.
Magkano yung ganito?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ano boss, mga sikanan?
Kaya na lahat yan, boss. Wala tayong brand new dyan.
Hmm. Ano, mga original?
Original po lahat yan. Walang plastic.
Ito. So yun mga kapet, dito po tayo ngayon sa Divisoria, sa Burautan. So tatry natin mga presyo dito. Dito lang yan sa street. So mamaya tanungin natin kung saan to. Pero Divisoria to sa Latagan. Tara, let's go.
Ah, cellphone boss, cellphone.
Ang cellphone to boss? Ah, Vivo.
Vivo.
May charger na to, wala pa?
Wala pa. Pero okay naman yan.
Magkano yung ganito?
Dalawang libo.
Dalawang libo.
four sixty-four.
Pa? sixty-four gig.
four RAM, sixty-four gig.
Ah, four hundred sixty-four gig. Ito naman,
Ganun din.
two thousand.
one two, one two eight yan, two five.
one two thousand. Ah, pero price,
one two eight. Ah, two five.
ah, two five. Ito,
Ganun din.
one two eight.
one two eight din. two five.
two five, two five din. Anong tatak to?
Vivo.
Ah, Vivo din. Ah, wala lang ay using. Ito, anong ano to?
Realme.
Magkano ganito, Realme?
Dalawang libo na lang.
one two eight din.
Ah, four sixty-four lang.
Ah, four sixty-four. Ito,
Ganun din, dalawang libo.
four sixty-four.
four sixty-four. Yan, ganun din.
four sixty-four din. Dalawang libo. Hmm. Ito, boss.
Dalawang libo din. Uy.
Dalawang libo. four sixty-four.
Yan.
Lahat mga ano pa. Good condition, no?
Oo.
Mm.
Yan, Vivo. one eight lang yan.
four sixty-four. Hindi, oh.
Ah, thirty ko lang.
Ah, thirty ito. Mukhang bago pa, eh, no?
Hmm.
Mga bago pala to.
Hmm.
Ito,
Yan, tablet.
ay, tablet. Galaxy S eight. Ito mga bago. Mga halos dalawang libo. May mga discount pa yan?
Oh, pag gusto, binamano, bibigay na.
Mm. Mga mura lang, oh. Wala nga lang charger kasama.
Oh, charger lang naman ang ano yan, delivery.
Eh, boss, thank you, boss. Ano?
Boss, smartwatch. Huawei.
Mga laruan.
Bossing.
Mga laruan, tatlo singkwenta.
Tatlo singkwenta?
Ito, mga charger. Camera. Mga luma. Ano, sa'yo, ano? Pwede ko lang i-vlog, boss. Ano lang. Ano, boss, mga sikanan.
Kaya na lahat yan, boss. Wala tayong brand new dyan.
Hmm. Ano, mga original.
Original po lahat yan. Walang klase.
Ito, magkano ganito? Magkano?
eight hundred.
Ah, ito, eight hundred original. Wednesday ang tatak. Dito po. Magkano dito, Vince?
one libo.
Ah, isang libo. Ito, Lacoste.
one five.
Ah, ito, one five Lacoste. Maganda po. Kahit sikanan, magaganda pa. Pag original. Original o ba to?
Original lahat yan. Wala tayong klase dyan o local.
Ayan o. Ayan o, original lahat to.
Pwede nga lang pa-check yan.
Ito, Lacoste na itong kulay pula.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ang ganda oh. Ito naman, tatak nito. Ah, Adidas. Magan itong ganito.
one three.
Ah, ah, one three.
one three.
Ito malaki. Police. Magkano ganito?
Dalawang libo.
Police. Ah, dalawang libo. Ito.
One five.
Yan, Fossil one five. Ang ganda oh. Mga original lahat. Ito po.
Levi, isang libo.
Dalawang libo, Levi's.
Isang libo.
Ah, isang libo. Yan, Levi's oh.
Yan, original. Pati yung malalaman original kasi pati barrels niya may tatak. Levi's. Ito, ito po, Fossil.
Dalawang libo.
Ayan, dalawang libo. Leader. Oh, original pa. Ito, boss.
Caterpillar, one five.
one five. Mm. Mm. Ito man.
D N G, isang libo.
Yan, D N G.
Ano ba?
Isang libo.
Stabilizer? Bye. Bye. Bo yan.
Pence, seven hundred.
Ito, seven hundred. Pambabae.
Bo yan, te, te, te.
Unisex.
Unisex pwede. Ay, babae lalaki pala. Oh, dito tayo. Ito, boss.
Caterpillar, seven hundred.
Yan, Caterpillar, seven hundred.
five hundred.
Ito, five hundred.
Galing ganito mo, boss.
Quartz.
three hundred. Lobat yan. Ah, sa power mo.
Ito, boss. Ang ganda, ang cute, oh.
five hundred, boss.
Yan, five hundred.
Magkano ito, boss?
three hundred.
Bo, ito.
Buo yan. Eh. Lobat na ka na. Makita ka. Oh, naghanap yan. Ah. Lobat lang. Napaglumaan lang namin sa bahay. Ah, lobat na yan.
Ganito, boss, magkano?
Isang libo.
Ah, ito.
Tommy Hilfiger.
Yun. Isang libo.
Original na Tommy.
Hilfiger.
Ito, pandami.
Yan yan.
four hundred kaya mo?
Buo yan, boss. Eight, eight week yan.
four hundred. Bo nga yan, te. Testing natin ikaw.
Yan, Just Cavalli, Swiss, one five.
Ito, one five, oh.
Swiss made yan.
Tagal tayo malobat.
Oo. Mga original lahat. Ito, boss.
Michael Kors.
Michael Kors. Yan. Magkano ganito?
Magkano ba yung lagay ng SIM card niya?
One. Gumagana.
Ah, ito, one five. Yan.
Eh, magkano sa itim na yun?
Ano pa?
Eh.
Ano dyan?
Ito, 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 itim.
G-Shock na pure black, one five.
Dito po, magkano diesel?
Dalawang libo, boss.
Yun, dal yun, dalawang libo.
Diesel. Vintage na diesel yan.
Vintage. Oh.
Swiss yan.
Oo. Ganda, oh.
Pati yung Fossil at yung Apolis, mga vintage yan.
Oo.
Yung Fossil na digital seconds.
Mga ganito.
Eh, ito, ito, itong square.
Ah, ito.
Yan. Vintage yan.
Hmm.
Digital ang seconds yan.
Oo.
Sa ilalim.
Ano, di battery pa to?
Battery yan, boss.
Oo.
Dalawa battery yan.
Mm. Ito, magkano?
Yan, Timex, isang libo.
Timex, ang libo.
Petromax yan, boss. Libutin. Libutin niya, boss.
Ganda pa oh, genuine.
three hundred lang daw, boss.
Ay, guys. Ito naman oh, magkano?
Johnny Silver, three hundred.
Yun, yun is silver, three hundred. Ang gaan. Ito,
Yan, D W, three hundred.
yan, three hundred ito.
Daniel Wellington.
Hmm.
Daniel Wellington.
Baliktad, no? Ito po, mag
Yan, A S A P Military Tactical Watch. Automatic yan. one five.
ah, ito one five automatic.
Titanium yan.
Oo. Titanium, yung buckles niya, ang ano niya.
Mineral crystal ang salamin.
Itong ano niya, yung mm,
Automatic yan.
ganda oh. Magkano?
one five.
Ah, one five. Yun to, one five oh. Original. Ganito po, magkano?
Citizen, boss, dalawang libo.
Citizens. Yun, Citizens oh.
Citizen chronograph.
Seiko. Ah. Citizen.
So, ano? Yan. Yan, Casio Edifice, one five.
Ito. Ah, ito one five kasi Edifice.
Ah.
Original oh. May imitation nito eh.
Ah.
May imitation din ganito.
Maraming lumabas ng imitation yan, boss.
Oo. Pero ito, ayan, original oh.
Original yan. Ma makikita mo naman sa pagka-stainless niya. Yung mga imitation yan, mga zinc lang.
Mm.
Magaan.
Oo. Ito ang bigat no. Yan oh. Ito naman.
Yan din, Casio Edifice.
Ayan, Casio Edifice oh. Mabigat. Magkano ang ganito naman?
one five.
Yun, one five. Yung isa, dalawang libo. Ito naman,
Diesel. Vintage na diesel yan.
vintage oh. Oo. Nagana pa oh. Ganito di battery. Ganda oh. Ito naman, yan, puzzle.
Fossil.
Ganda. Magkano ganito?
one five ba?
one five. So halos di magkalayo, one five, isang libo. Yan. Original lahat. Ito, ganito.
Mossimo.
Uh, yan, magkano ganito?
Isang libo.
Isang libo, yan, isang libo. Ito naman, uh, puzzle, magkano ganito?
Fossil. one five.
Yun, one five. Parang puzzle, no? Ito rin, magkano?
Casio one two. Vintage na Casio.
Okay, uh, shoe. Vintage. Nagana pa. Pag yung mga original, oh.
Kanong ganito?
one two.
one two. Ito.
Ayan, Giordano.
Ayan, Giordano. Medyo magaan. Magkano ganito?
five hundred lang.
Ayan, five hundred Giordano.
Giordano.
Ganda, oh. five hundred lang. Wala tayo, five hundred. Yan. Yun, may iPhone din sila. Kano iPhone?
Ayan, three hundred lang yan.
Ayan, three hundred.
Lobat lang.
Low bat.
Mga napaglumaan lang ng mga bata.
Sayang, no? Hmm. Ito, iPad. iPod.
three hundred.
Ayan, three hundred din. Isiko din. Siraan, walang ano. Ito, magkano?
Ayan, nice watch, five hundred.
Ayan, five hundred. Nice. Ganito po, magkano?
five hundred lang.
five hundred. Ito po, magkano?
Ayan, isang libo, Baby G.
Ito, isang libo. Oh. B B G sack. Pambabae ito. Kulang lang sa linis. Oh. Ito naman. Magkano ganito?
one five.
Ito, one five. Yan, original to. Yan, G-Shock, original to. Basta sila eh.
Ayan, mga original yan ba?
Oo. Kasi, pag made in China, wala lang original, made in China, kailangan dito. Made in China din.
May Thailand yan at uh,
Ito, magkano?
pare-parehas boss, one five. Alin po? G-Shock one five.
Ito, G-Shock one five. Pwede, no? Kaya titingnan natin. Ito, original. Ito, made in Thailand. Hmm. Thailand din, oh.
Kami mga ano nila dyan. Dahan-dahan na.
one five. Ang gaan, no?
Ate! Advance yan, di pa na-set yan.
Mm.
Ito pong kulay red, magkano?
one five din mo.
Ah, one five din. May bawas pa ito?
Kaya pa, meron naman.
Pa?
Meron naman.
Yan, may bawas pa. Hanggang magkano?
Depende sa tawad ng customer mo.
So, yun, no.
Pero usually latag talaga dyan, one eight, one five. Kag ano, umaabot ng one three.
Yan. Candy red. J A one one zero R D. J D one zero. Tapos nito eh. Kano pinakasagad?
one three oh.
Ah, yan. one three ang pinakasagad. Ah, yan. Ano? Gisak. Wala akong budget. Ito, magkano?
S three, one five.
Display one five. Display one five. Ang budget. Bibili ko sana ng tatlo yan. Hmm. Walang ano. Bibinta ko rin sana sa market. Marketplace dyan, oh. Mga original lahat, oh. Pabenta yung ano, G-Shock. At dalawang libo. Di boss, salamat boss. Thank you. Ayan po, ang may-ari.